Mga minahal na kapatid, magandang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito, nais ko kayong anyayahan na magnilay at tumingin sa buhay ng isang taong marahil ay hindi gaanong malayo sa atin. Isang taong puno ng sigla, ng mga pagkakamali, ng mga pagkakabigo, ngunit higit sa lahat, isang taong puno ng biyaya at pagbabago ng Diyos. Ang taong ito ay walang iba kundi si Simon, na mas kilala bilang si Pedro, ang mangingisda ng Galilea. Tandaan natin ang panimula ng kanyang kwento. Hindi siya galing sa isang prominenteng pamilya o may mataas na pinag-aralan. Siya ay isang simpleng mangingisda, isang tao na ang buong mundo ay nakasentro sa dagat, sa lambat at sa pamilya. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat. Isang hindi inaasahang pagtawag ang dumating sa kanyang buhay. Habang siya'y naglalaba ng lambat sa baybayin, nilapitan siya ni Jesus at sinabing, "Sumunod ka sa akin at gagawin kitang mangingisda ng mga tao." Doon pa lang, makikita natin ang karakter ni Pedro. Hindi siya nagdadalawang isip. Agad siyang tumugon. Mayroon siyang pagiging mapusok, isang impulsiveness na makikita sa buong buhay ni Pedro. Ito ang Pedro na sumubok lumakad sa tubig patungo kay Jesus. Isang gawaing imposible para sa tao. Sa simula, nagtagumpay siyang lumakad sa ibabaw ng alon. Ngunit nang tumingin siya sa malakas na hangin at sa malakas na alon, ay nag-alinlangan siya at nagsimula siyang lumubog. Agad siyang sumigaw, "Panginoon, iligtas mo ako!" At agad naman siyang inabot ni Jesus. Makita natin sa tagpong ito ang dalawang bagay tungkol kay Pedro, na marahil ay makikita rin natin sa ating sarili. Una, ang kanyang lakas ng loob na subukan ang isang bagay na mukhang imposible. At pangalawa, ang kanyang pagiging tao na may kahinaan at may kakayahang mag-aalinlangan. Ilan sa atin ang nagsimula ng isang bagay na may pananampalataya, ngunit sa gitna ng pagsubok ay biglang natakot at nagsimulang lumubog. Tayo man ay may mga panahong nag-aalinlangan sa gitna ng mga hamon sa ating trabaho, sa pamilya, o sa ating pananampalataya.
Ngunit ang pinakamahalagang aral sa buhay ni Pedro ay hindi ang kanyang mga pagkukulang, kundi kung paano siya bumangon pagkatapos ng mga ito. Isang napakahalagang bahagi ng kanyang kwento ang nangyari sa gabi bago ipako si Jesus. Sa kabila ng pagmamayabang ni Pedro na hinding-hindi niya talikuran si Jesus, tatlong beses niya itong itinanggi. Tatlong beses na sinabi ni Pedro, "Hindi ko kilala ang taong iyon." Ang huni ng tandang ang siyang nagpaalaala sa kanya ng kanyang pangako na napako. Sa oras na iyon, siguradong naramdaman ni Pedro ang matinding pagkabigo at kahihiyan. Marahil ay naisip niya na wala na siyang pag-asa, na sinira niya ang kanyang relasyon sa Panginoon. Subalit hindi nagtapos doon ang kwento. Pagkatapos ng muling pagkabuhay, si Jesus mismo ang nagbalik upang hanapin at ibalik si Pedro. Tatlong beses na itinanong ni Jesus si Pedro, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Tatlong beses ding tumugon si Pedro, "Opo, Panginoon, alam ninyo na mahal kita." Ito hindi lamang isang pagtatanong. Ito ay isang pagpapanumbalik. Sa bawat tanong, tinanggal ni Jesus ang bawat pagtanggi na nagawa ni Pedro. Hindi siya hinuhusgahan o kinundina ni Jesus. Sa halip, binigyan siya ng misyon. Pakainin mo ang aking mga tupa. Ito ang diwa ng tunay na biyaya at pagpapatawad. Sa ating buhay, gaano kadalas na tayo'y nagkakamali, nagkakasala, o nagkukulang? Gaano kadalas na naramdaman natin na hindi na tayo karapat-dapat o nasira na natin ang ating mga pagkakataon? Ang kwento ni Pedro ay paalaala sa atin na ang pagpapatawad ay hindi lang isang konsepto. Ito ay isang realidad. Ang pag-ibig ni Jesus ay higit pa sa ating mga pagkakamali. Ang kanyang pagpapatawad ay hindi nagtatapos at ang kanyang layunin para sa atin ay hindi nawawala dahil sa ating mga pagkukulang. Ngunit hindi nagtatapos ang pagpapatawad. Ang kwento ni Pedro. Ang tunay na pagbabago ay nagsimula sa araw ng Pentecostes. Ang dating duwag na si Pedro na nagtago at nagtanggi kay Jesus ay napuspos ng banal na espiritu.
Tumayo siya sa harap ng napakaraming tao at matapang na nagpahayag ng Ebanghelyo. Isang mensahe na nagresulta sa pagbabalik loob ng 3,000 katao sa isang araw. Hindi na siya si Pedro na sumubok at nabigo. Siya na ang Pedro na matatag at puno ng tapang dahil sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. At ito ang aplikasyon sa ating buhay ngayon. Nanatili ba tayo sa ating nakaraan? Ang mga pagkakamali natin noon ay madalas na nagiging hadlang sa ating kinabukasan. Ang mga panahong tayo'y nag-aalinlangan ay nagiging anino na humahabol sa atin. Ngunit ang mensahe ni Pedro ay simple lang. Hayaan punuin ng banal na Espiritu ang ating buhay. Kapag ang banal na Espiritu ang gumagabay, ang ating mga kahinaan ay nagiging kalakasan. Ang ating mga takot ay napalitan ng tapang. Ang ating mga pagkabigo ay nagiging patutuo ng kanyang kapangyarihan. Hindi mo kailangang maging perpekto para gamitin ka ng Diyos. Hindi mo kailangang maging malakas para sa Kanya. Sapagkat na ang iyong kahinaan, dahil sa iyong kahinaan, doon lumalabas ang kanyang kalakasan. Sapat na ang iyong pagpakumbaba, dahil doon kaniya itataas. Si Pedro na naging tinawag na Simon ay binigyan ng bagong pangalan, Peter, na nangangahulugang bato. Hindi dahil siya ay matatag mula sa simula, kundi dahil siya ay gagawing matatag ng Diyos. Siya ang magiging bato kung saan itatayo ang simbahan. Sa bawat isa sa atin, mayroong isang Simon na nangangailangan ng pagbabago at isang Pedro na naghihintay na lumabas. Hindi na natin kailangan pang lumubog sa ating mga alinlangan. Hindi na natin kailangan pang itanggi ang ating pananampalataya. Handa ang Diyos na gamitin ang bawat isa sa atin sa kabila ng ating mga pagkukulang. Sapat na ang lakas ng galing sa Kanya. Kaya't sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan natin ang mga aral mula sa buhay ni Pedro. Kung nalulunod ka sa alon ng takot, humingi ka ng tulong kay Jesus at agad kanyang aabutin. Kung nagkakasala ka at pakiramdam mo'y walang pag-asa, tandaan mo ang biyaya ng pagpapatawad na inialay kay Pedro. At kung pakiramdam mo ay mahina ka, humingi ka ng banal na Espiritu na siyang magbibigay sa iyo ng lakas at tapang na magagawa ang kanyang layunin.
Ang iyong nakaraan ay hindi dapat magdikta ng iyong kinabukasan. Ang iyong mga pagkakamali ay hindi dapat maging hadlang sa iyong paglilingkod. Tulad ni Pedro, ikaw ay may layunin at sa tulong ng Diyos, ang iyong simpleng buhay ay magiging isang kwento ng pagbabago, isang patotoo ng kanyang pag-ibig at isang halimbawa ng pananampalataya na hindi nag-aatubili sa kabila ng lahat. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos.